Welcome to Henry Ka Engie TV. Ayan po, magandang hapon po sa inyo. Ayan po, maambon-ambon, masarap po maghukay. Kaya po maghuhukay po muna ako nang tataniman ko ng palay. Ayan, gagamit po ako ng pala na matigas. Hindi po kasi pepe ito, kasi po ito ay malambot.
Ayan po, medyo lumalakas yung ulan, kaya stop po muna ako. Ayan po, medyo tumigil na yung ulan. Ngayon po ay alas mahigit na po alas 4, mag alas 5 na po ng hapon. Naglinis po kami doon sa harap ng office. Ayan po. Tapos po ito po yung stock ko na ano po ito, yung chicken manure po yan. Tinakpan ko po yan para hindi siya mabasa. Ayun na po. At saka, ayun nga po, itutuloy ko na po itong aking ginagawa dito. Para matapos ko nga man lang po itong isa na to.
Ayan po, nakatapos na po ako ng isang hilera, isang tudling. Medyo pagod na po. Pero kayang-kaya naman po kasi nga po, saya na saya naman po ako sa gawain ganyan. Ganyan po ako nagsimula sa pagtatanim ng palay o sa pagsasaka. Kaya po saya na saya po tayo sa ganyan. Ngayon nga po eh, ayan, hayaan ko po muna siyang ganyan. Tapos po bukas ng umaga, papatagin ko po siya. Tapos po, susunod ko po. Pagka po sumakto yung punla dyan, hindi ko na po ito gagalawin. Pero pagka yung punla po eh sobra pa, obligado ko pong ano pa to. Obligado ko pong bungkalin po itong lugar na to. Ayan po. Inom po muna akong tubig, nakakapagod. <laughs> Ayan po. Tapos nga po pala, bukas po, pagka yan ay pinuruya, pinatag ko na, pinuruya, haluan ko po siya itong chicken manure. Sasabugan ko po siya at saka ko po siya haluin. Para po tumaba yung lupa. Ayan po. Pagod po.